Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, kadarating lang natin dito sa farm. Pero maganda, maganda yung timing natin ngayon dahil hindi masakit sa balat yung araw. Yan, nakita nyo naman, no? Maganda, maganda yung timing natin. Pero malakas ang hangin eh. Oh. Pero ang kagandahan naman, malakas nga yung, matindi nga yung sikat ng araw, pero malakas yung hangin. Kaya okay lang na maglakad-lakad tayo. Ito, meron nga pala akong i-share sa inyo kasi ito, dumating na ito, may hawak tayo. Dumating na to 3 weeks ago pa. Pero hindi ako nakapag-video kasi nakapokus ako sa camping natin ng mga nakaraang linggo, di ba? Naging busy ako talaga sa paggagawa rito, pagka-preparasyon dito. Kaya hindi ako nakapag-video. Nung camping, sinilip ko yung isang bagay na nakuha ko rito sa farm. Yung isang bagay na hindi ko ine-expect na nalalabas siya. Kaya yun, itinago ko sa isang poste ng ating tambayan. Tapos nung sinilip ko nung camping, nandoon pa rin siya. Yan, i-share ko sa inyo yung ito. Nakita niyo naman kung ano to. Ayan, no. Umorder ako nito, naging curious lang kasi ako doon sa nakita ko noon na matagal ko na itong nakita, matagal ko na itong nakuha, siguro taon na eh, taon na ang nakakaraan. Nilinis ko pero maitim pa rin siya. Ito, tingnan natin. Ito, nandito siya eh. Ito yung mga iba pang kalat natin dito. Dito ko siya itinago eh. Sa isa sa mga poste. Ayan, no. Ayan. Ito mga kapanyero, old coins. Bali, naghuhukay ako noon. Nagtatanim ako, di ba? Nabanggit ko naman noon na hukay lang ako ng hukay, tanim lang ako ng tanim. Ganun ang ginagawa ko noon. Tapos sa paghuhukay ko, may biglang bumagsak sa katabing bato na bilog, na madumi siya, maitim na maitim siya. So kinuha ko, tinignan ko, naging curious lang ako noon. Pero hindi ako hindi, wala sa loob ko na old coins pala yun. Na yun yan, nakuha natin. Tapos nilinis ko. Dito ko lang rin nilinis. Meron akong sabon noon, meron akong lumang sipilyo rito na yun ang pinanlinis ko. Ito siya eh. Kita ba? Pipicture ko na lang tapos i-ano ko. Isusum ko para makita nyo mga kapanyero. Nung una, parang ala lang, parang ang iniipon ko kasi noon mga kapanyero, ano, bato. Kasi yung mga bato na nahuhukay ko rito sa paligid natin, inilalagay ko rito, di ba? Sa sign. Pagka yan, yung iba dyan, binili ko, yung ibang mga maliliit dyan, mga nahuhukay ko lang yan dito. Ayan, yung mga nandyan.
So dyan, tapon lang ako ng tapon. So mas interesado ako doon sa mga batong maliliit na nakukuha ko na hindi ko, parang wala lang sa akin tong coins na to. Kaya nga itong coins na to, iniwan ko dun sa isang poste na matagal na matagal na to. Nilinis ko to ng toothpaste tsaka toothbrush. Ginanong-ganon ko lang, nilublob ko, binabad ko muna sa tubig, tapos binalikan ko, kinaskas ko ng toothbrush, ganun lang, tapos pinahiran ko ng toothpaste, alis ulit ako, hukay ulit, gawa ulit ako rito sa farm. Tapos pagka naisipan ko na naman yun, kakaskasin ko na naman ng toothbrush. Ganun lang yung ginawa ko. Tapos hanggang sa nawala na sa loob ko na ganun. Basta itinago ko lang to sa, alam ko lang na nandoon siya sa poste na yon, sa ilalim ng poste. So ganun lang yung ginawa ko. Tapos yun nga, dumaan ng taon na hindi ko, wala lang, na hindi ko alam na itong coins na to, eh, hindi ko naman alam kung may value ba o hindi. Kasi nga, para bang wala, parang baliwala sa akin, parang ganun. So yun, nakuha ko to mga kapanyero sa bandang harapan. Kasi nung time na binili namin to, naisip ko lang to ngayon, may malaking traktora dito sa area ng isang entrance natin. Basta may naka-display na malaking traktora dyan. Lumang-lumang traktora na talagang kinakalawang, na hindi na siya umaandar. Naka-display lang siya dito sa area na yan. Dito sa area na to, dyan sa malapit sa poste na yon, hindi naman, basta malapit-lapit pa rito ng konti, marami mga bakal-bakal dyan na parts ng mga, hindi ko alam kung anong parts yun, basta maraming bakal nandoon. Tapos, nun niyang nagtatanim na ako dyan, naghuhukay na ako sa area na yan, doon ko nakuha yung coins na to. Isa sa mga halaman dyan ang napag-anuhan ko, napagtaniman ko, tas lumabas to. May ano to, may katabi tong bato na wala lang, bato na maliit, pero hindi ano, hindi malalim yung hukay. Kumbaga parang natanggal lang yung mga ano eh, natanggal lang yung mga damo, yung mga ugat ng damo, saka na lumabas. Yung siguro nalaglag ito sa dating may-ari nito na naglalagay ng mga bakal doon, na naglalagay ng traktora or nagpapastol ng baka. Di ba nabanggit ko naman na itong area na to, pastulan ng baka noon. Kaya nga itong mga matataas na damo na yan, pagkain ng baka tsaka kabayo yung lugar na to. So siguro hindi namalayan nung may-ari na nalaglag yung coins niya na ganito. Kung makikita nyo mga kapanyero, US to, American money, US coin na 1960. So ang tagal na, di ba?
1960 pa. So siguro, hindi na malayan ng may-ari na naglalakad siya, gumagawa siya, nalaglag sa bulsa niya. Siguro ganun na pangyayari. Uy, yan, nalaglag pa tuloy. Yan. Nagulat ako, baka dito ko nakuha, dito rin mawala. <laughs> Kaya sayang, di ba? Kaya ito, tong coins na to. Naalala ko tong coins na to kasi may mga dumating na newspaper, para mga brochure, mga ganon, na bumibili sila ng old coins, mga gold, mga sirang gold, sirang relo, yung mga ganon, mga old currency na binibili nila. So, bumalik sa isip ko na meron nga pala akong nakuha na old coins dito sa farm. Busy ako sa paggagawa rito, busy ako sa mga magiging activities natin dito. Pinagpaliban ko muna. Pero, yun nga, nasabi ko nga na nung camping, binalikan ko, sinilip ko, nandoon pa rin siya. So, iniwanan ko na lang doon. Yun nga. Tapos, bago yun kasi, bumili ako ng ganito, nagpa-order ako ng ganito. Metal, ano to eh, metal detector. Hindi naman siya, oh, tama, parang coin detector, metal detector, na point, pang point lang siya. Ito, oh, ganito. Kasi, nung mga nakaraang bago ko i-prepare to, di ba, nakapagtanim tayo ng ano, nagtanim tayo ng mga raspberry dito. Ang ginawa ko sa mga raspberry, yung mga lupang hinukay ko, ibinukod ko siya. Ito mga kapanyero. Kaya hindi ko, ito rin yung reason kung bakit ito hindi ko to ginalaw, hindi ko minower. Kung makikita nyo mga kapanyero, ang bawat isang hukay ko, ayan yung raspberry natin, di ba? Ito yung lupa niya. Meron siya, inilagay ko siya sa plastic. Ayan oh. Inilagay ko siya kasi pwede ko siyang titignan ko muna kung meron, di ba? Gaganon-ganonin ko muna. Yan, titignan ko yung bawat isa niyan kung meron. Yan, ito yung raspberry, ito yung lupa niya. Pero nung naghuhukay ako rito, tumitingin-tingin na rin ako na baka may malaglag or baka may humiwalay uli na bilog. Ganun eh. Kaya nakahiwalay yan. So, pag ito nilinis ko, papasadahan ko ng ito, ng coin detector. Baka kasi dito meron na naman dito na coins na hindi ko napansin noon nung naghuhukay ako at baka makuha uli natin. Mas luma pa, may value pa, edi mas maganda, di ba? Para nagka-interest ako na ganon. Pagka maghuhukay ako rito, gagamitan ko muna nito. Itatry natin dito sa coins na nakuha natin kung tutunog ba siya. Baka naman fake to, mumurahin, baka hindi naman tumunog, pero subukan pa rin natin. Ilayo natin sa metal.
Yan, i-try natin kung gumagana. Ayan, no? Pagka itinapat ko rito sa, pag itinapat ko sa coins, tumutunog siya. Pero pag sa kahoy lang, ayaw. Diba? So, okay siya. Ayan, mga kapanyero, ito yung coins. Ayan. Tas, ayan, ano natin, isusum natin. Tapos, baliktarin natin yung likod para makita nyo. Ayan. Baliktad pala. Ah, 1 cent pala. Ngayon ko lang na ano eh. Kala ko, ano ba, penny or 1 cent? Hindi ko alam eh kung ano to eh. Kayo na ang bahalang umintindi kung ano tong coins na to. Yan. Pero ang nababasa ko lang, United States of America, 1960, Liberty. Liberty. Ah, ito, panibagong ano na naman eh, panibagong naisip ko na naman kalokohan ko rito sa farm na kasi sayang kasi na ang dami kong hinukay dito pero hindi ako kumuha ng ganun kasi wala nga sa loob ko, wala sa isip ko yung mga ganyang bagay. Nagkaroon lang ako ng interest kasi nung nabasa ko nga, yan, ulitin ko lang, nabasa. Nagkaroon lang ako ng interest kasi nung nabasa ko yung brochure na yon na may bumibili ng mga old coins. So yun, 1960 US na penny, parang ganun eh. Ganun. Pero yan, maitim na maitim yan eh. Maitim na maitim. Nilinis ko lang yan na coins. Kaya nga sana makakuha ulit tayo. Pero sa dami kasi ng hinukay ko rito na ito, dito rin, ito, mga nakabukod rin to, pero wala sa loob ko. Binukod ko lang to kasi lilinisin ko sana yung area na to. Tataniman ko ng ibang klaseng halaman na kulay pink, parang ganon, para maiba naman sa opposite naman sa green. Yun yung mga inilalagay ko rito para medyo maganda, magkaroon ng kulay to. Ganun yung mga pinipili kong halaman. So nakapag ano na, may mga naka-ready na tayong ilan yun, walong halaman na naka-individual na paso. Na dito ko sana, ito yung area na lalagyan ko. Ito, sa kinatatayuan ko na to.
Pero sayang pa rin yung mga paghuhukay natin na sana yung nung mga naghuhukay tayo, yung mga paisa-isang halaman na inilalagay natin, binabagsakan ko na sana ng coin detector. Baka sakali na meron ulit. Yan, na-share ko lang sa inyo to mga kapanyero kasi nga naisip ko na naman meron na naman tayong bagong pagkakaabalahan dito. Coin detector tayo rito, coin hunting, ano ba tawag dyan? Hindi ko alam eh. Naanuhan ko lang, ngayon ko lang naanuhan to eh. Ngayon ko lang naiisipan, kaya i-share ko lang sa inyo na meron akong nakuha dito na isa. Siyempre, hindi natin alam kung ilan ba yung nahulog, ilan ba yung marami bang dalang pera o aksidente bang nahulog to. At hindi rin naman natin alam kung ilan tao ba yung naglakad-lakad rito, ilan tao ba yung nagpastol ng baka rito or kabayo na hindi natin alam kung madami ba siyang dalang pera noon na nagkakalaglag lang. Wala tayong alam eh, di ba? Wala tayong idea kung saan pa talaga galing to eh, tong isang to eh. Parang sa ngayon, parang double purpose tayo. Maghuhukay tayo, magtatanim tayo, sabay hanap na lang din, paanohan natin, di ba? Paikutan lang natin ng coin detector, baka sakali. Yeah. Kaya na-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung ano yung mga kaganapan dito. Kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe. Pakipindot naman ng ating subscribe button para suporta sa ating channel. Kung itong coins na to, 1960 na ginawa, siguro maaring nalaglag ito mga 1980s, 1990s. Kasi ano eh, hindi naman siya, kumbaga parang bago pa, umitim lang siya siguro dahil sa pagkakabaon niya sa lupa. Pero yung hugis ng Liberty, yung hugis ng United States of America, yung 1960, maano eh, tsaka yung mukha ng taong nakalagay dito, maano eh, maayos pa siya. Hindi yung tulad nung matagal na matagal na nabubulok na o nasisira na yung coins niya. Hindi eh, maano eh, maayos eh. Kaya nung nilinis ko to, lumabas kagad yung ano eh, yung pinaka nakilala kagad kung ano yung coins na to. Na syempre yung iba naman na pagka matagal na matagal nang nabilad sa araw, nabilad sa snow, tubig, putek, lupa, di ba nasisira din naman to. Kumbaga nag-aano to eh. Hindi naman siya kinakalawang pero na ano rin, na nababago rin yung itsura niya, di ba? Pero ito, ano eh, parang bago pa eh. Hindi ano eh, hindi ganun ka luma, hindi ganun ka kasira para hindi mo makilala kung anong coins, kung saan galing na coins to. Oh, ganun eh.
Kaya noon, nung nakita ko to, yun nga, di ba, na ano ko na itinago ko lang, tapos wala na. Ganun lang. Na hindi ko naman akalain na babalikan, maglalaro sa isip ko after 2 years ba? Parang ganun eh. 2 taon na siguro yung nakakaraan na, oo, kasi pangalawang layer ng ano eh. Di ba, dalawang layer ng pine tree yung nasa harapan natin. Yung unang layer, wala. Yung pangalawang layer na paghuhukay ko, doon ko to nakuha eh. So babalikan natin yung area ng mga pine tree doon sa pangalawang layer, papasok na rito. Ganun eh. Kasi yung una-una, yung bakod, di ba, ang kulay ng mga nakatanim doon, yung mga kulay pula, yung mga purple. Tapos sumunod na itinanim ko, yung unang layer ng mga pine tree. Tapos sumunod na layer ulit, yung pangatlo, yung papasok na rito sa property, yun yung doon ko to nakuha. Isa dun sa mga, oh, natatandaan ko pa kung pang ilang puno yun eh, na hinuhukay ko. Doon yun. Kaya yun, babalikan natin yun, titingnan natin, magme-metal detector tayo ron. Kung makakakuha tayo ng metal detector na mas malakas dito, maghahanap-hanap tayo, subukan natin, di ba? Pero ito, yun nga, sa ano, yung mga nahukay lang natin na mga lupa, papasadahan ko lang to bago natin linisin na baka may tumunog na yun nga, parang laro lang, hindi ano, hindi seryosong paghahanap, kundi parang laro lang ang gagawin natin dito, di ba? Yun naman nga ang sabi ko rito, di ba? Na laro-laro lang ang gagawin natin dito sa farm. Kung meron kayong idea tungkol sa mga metal detector, sa old coins, mag-comment naman kayo para magkaroon ako ng idea kasi wala akong idea sa mga ganyang bagay. Para ano ba yung mas magandang metal detector na baka makakuha tayo rito? Kasi sayang din eh, di ba? Kumbaga ito kasi, itong farm natin na to, waiting na to eh. Kumbaga tapos na to eh. Ganito na lang to eh. Paano lang tayo eh, pa-mower-mower na lang tayo or pag may naisipan lang ng mga ganyan, ganun lang ang gagawin natin. Pero yung mga halaman kasi sa buong paligid, ayan na yan eh. Yan, iyan at iyan na. Kung meron mang hindi makasurvive, meron man dapat palitan, yun na lang ang mga gagawin natin. So hindi na ganun ka-pressure, hindi na ganun kasimula. Kasi ilang taon na to? 5? 2019. O, 5 taon, mag-aanim na taon na. Kaya nga ito mga kapanyero, itong farm na to, mag-aanim na taon na. Sa 6 na taon, 2 taon ang nasayang ko rito, di ba? Yung unang-una kasi patay lahat. Yun, nabanggit ko rin to sa mga una nating video na yung 2 taon, di ba, nasayang. So, yung 4 na taon na pagtatrabaho ko rito, paggagawa ko rito, pagtatanim ko rito, ito na to eh. Kumbaga, waiting na lang to na Magpapataas na lang tayo ng value siguro, o may maisipan na naman tayo mga kalokohan na gagawin dito na tulad nung ganyan, ganun na lang. Pero hindi na ganun ka-pressure na tulad nung nagsisimula ako rito na hindi ko malaman kung paano ko sisimulan, kung ano ang mga dadaling ko rito. Tas lalong-lalo pa nung mga nagsisimula ako, SUV lang ang dala ko. Napakahirap nung time nung 2 taon na nagsisimula ako dito. Na yun nga, parang parang nakakalungkot noon kasi nga lahat ng tanim ko noon patay, di ba? Yun yung mga nabanggit ko rin to na yung 2 taon kong nauna patay, tapos yung pangatlong taon, pang-apat, doon pa lang ako nagsisimula. So ngayon mga kapanyero, parang ano na lang eh, parang sitting pretty na lang tayo, waiting, waiting na lang tayo. Mag-iisip na lang ulit tayo ng mga ganyang project ba o mga bagong kalokohan na pwede natin paglaruan dito. Kaya ayan mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.